Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isang araw ng pamamahinga, si Jesus ay inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseo at binabantayan nilang mabuti ang kanyang mga kilos. Napansin ni Jesus na ang pinipili ng mga inanyayahan ay ang mga upuang nakalaan sa mga piling panauhin. Kaya sinabi niya ang talinghagang ito: Kapag inanyayahan ka ninuman sa isang kasalan, huwag mong pipiliin ang tanging upuan. Baka may inaanyayahang lalong tanyag kaysa sa iyo. At lalapit ang nag-anyaya sa inyong dalawa at sasabihin sa inyo, "Maaari bang ibigay ninyo ang upuang iyan sa taong ito?" Sa gayo'y mapapahiya ka at doon malalagay sa pinakaabang upuan. Ang mabuti, kapag inaanyayahan ka, doon ka maupo sa pinakaabang upuan, sapagkat paglapit ng nag-anyaya sa iyo ay kanyang sasabihin, "Kaibigan, dini ka sa kabisera." Sa gayon, nabigyan ka ng malaking karangalan sa harapan ng mga panauhin, sapagkat ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Sinabi naman ni Jesus sa nag-anyaya sa kanya, "Kapag naghahanda ka, huwag ang mga kaibigan mo, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo, sapagkat aanyayahan ka rin nila. At sa gayo'y nagantihan ka. Kung ikaw ay maghahanda ng isang malaking salo-salo, ang mga pulubi, mga pingaw, mga pilay at mga bulag ang anyayahan mo. Hindi sila makagaganti sa iyo. At sa gayo'y magiging mapalad ka, gagantihan ka ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Kung papipiliin ka, saan mo mas gusto? Sa unahan o sa hulihan? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ika-22 linggo sa karaniwang panahon. Sa ating ebanghelyo ay inaanyayahan tayo na maging mapagkumbaba. Kung tatanungin ko kayo kung ano ang kahulugan ng salitang mapagkumbaba o humility sa wikang Ingles, ano ang inyong isasagot? Marahil ito ay napapansin ninyo sa mga meeting o kahit sa simbahan na mas madalas maraming nakaupo sa likod kaysa harapan. Sa aking pagiging MC, ito yung madalas kong naranasan. Mahirap ang paupuin ang mga tao sa harapan. Mas gusto kasi nila na nakaupo sa likuran. Sa totoo lang, hindi ko alam ang kasagutan dito o kung bakit nga ba nila mas gusto sa huli kaysa sa unahan. Hindi naman siguro nila nabasa ang ebanghelyo natin ngayon na kung saan sinabi ni Jesus na kung dadalo ka sa isang handaan o pagtitipon ay doon ka sa hulihan at huwag kang basta-basta uupo sa unahan. Kasi kung ito yung pagbabasehan, hindi ito ang tunay na kahulugan nito. Hindi ito ang tinatawag na humility. Ang tunay na kahulugan ng humility o kapakumbabaan ay sa kabila ng inyong karangalan, tagumpay o titulo, hindi mo ito ipinagkakamayabang o ipinapakita nang wala sa lugar. Hindi yung ginagawa noon ng iba na nakataas pa ang mga noo at pinagmamayabang ang mga bagay na ginawa nila at humihingi ng pagkilala dito. Bagkus nananatili kang tahimik at hinahayaan mo na lang kung ano ang meron ka o kung ano man ang iyong nakamit ang siyang magsasabi, magsasalita o tutukoy kung ano o kung sino ka talaga. Kumbaga, you let your actions, deeds, and words speak for you. Ang pagiging mapagkumbaba ay may mga kaakibat na magagandang bagay na makakatulong para sa ating lahat. Sa pagiging mapagkumbaba kasi ay mas makikita natin kung ano at sino tayo. Pati na ang mga nagiging kakulangan natin. Binibigyan tayo ng pagkakataon para mas makilala natin ang ating mga sarili.
Sabi ng isang pari na pakinggan ko, mas maganda kung tayo ay magbibigay ng biyaya, o kung tayo ay magbibigay ng biyaya, tayo ay nasa unahan. Pag tayo naman ay tatanggap ng biyaya, tayo ay nasa hulihan. Hayaan na natin ang iba naman ang mauna para tanggapin ang biyaya. Hindi kasi ang isa o isa pang tatak ng isang mapagkumbabang tao. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa buhay pananampalataya, sikapin natin na maging mapagkumbaba. Hayaan natin ang ibang tao na higit na makapansin ng ating mga ginagawa at bigyan tayo ng karampatang papuri at karangalan. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bigyan mo po kami ng biyaya upang manatili kaming mapagkumbaba sa kabila ng kung anuman ang meron kami sa ngayon. Tulungan mo po kami na hindi maging mayabang sa kabila ng mga biyayang inyong ibinibigay sa amin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.